Good morning mga guys. Uwi na tayo kahit tayo tapos na. Kuha na panibago. Mga guys, oh, love you. Malakad ako papunta doon.
Sasaing na lang ko, punin ko na naman ang kaldero. Na.
Baha ito mga guys.
Punan mo yung sarili mo. Umaano ang lalakad sa tubig.
<laughs> Ayan. Kunin ko na sarili ko. Oh. Lalangoy tayo mga guys. Sa Malabon na ito. Bayan. Baha. Mm, lalakad na lang ako mga guys. Dahil napakabaha dito. Malayo ito. Hmm. Sus mga guys. Pag-subscribe ang YouTube channel, Mahirap na Vlogger mga guys. Siguro naman makikita niyo ang sitwasyon ko. Kung ano ang nangyayari dito. Oo, naglalakad na lang po ako. Dahil ang aking bike ay tirik talaga. Hindi kakayanin ang aking pagbike. Kasi sobrang ulan, lakas ng hangin. Pero mga guys, tinda ang aking pandesal. Kaya ganito, madaling araw na, nagbabike ako. Si Palusong naman. Mm. Oh, guys, shout out sa lahat ng mga kapanood dito. Baha dito sa Bayang Malabon mga guys. Pauwi na ako pero ganito talaga, nagtsatsaga ako para mabuhay, mabuhay ang sarili ko, lalo na sa pamilya ko. Lakas ng ulan. Kaya paki-shout out, paki-subscribe, paki-share ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Ang lalim po nito, hirap mag, ano, hirap mag-bike. O, ang bike nito, sigurado, galing dagat ito.
Simbahan. Di pa inabot. Pero dito sa kalsada ho, lampas tuhod. Oo. Kanina pang madaling araw, mga alas onse nagsimula ang ano ito, dala ng bagyo na galing sa Bicol na Kristine ka. Oh. Jollibee. Yan, puro baha na yan dyan. Kanina malalim ito. Ayun, humupa na kasi hinihigop ng dagat. Mga guys, yung motor, ang mga sasakyan, hindi na kaya. Pero lang kung malaki, maaabot pa. Kayang ano, tsatsagaan ko na lang itong ganito. Oh. Kaya dumami ang tao sa kalsada dahil sasakyan nga kulang. Malalakad na malayo o sakripisyo sila sa pag lalakad dahil wala nang masakyan dahil nakita nyo naman ang sitwasyon. Oh. Padjak naman, hay. Makajakpat ito, pag padjak. Shout out sa'yo. Ayun, nakita ko sa ka-idol. Hirap talaga ang kalagayan ng pag ganito. Yan ang sinasabi ko, mahirap maging mahirap. Kasi pahirap ng pahirap ang Pilipino. Dahil sa kagawa ng bigas, yan nagpapahirap. Mabilihin na sabi ni Marcos, magiging twenty, kabaliktaran para mabutuhan, lumala. Mm. Yan mga alibay niya sa mga tao para maengganyo na mabababa ang bigas dahil sa kagawan niya. Puro lang ang alibay niyang matatamis na salita sa mga tao. Ngayon naman ang mga tao ay nauto na mga nagboto sa kanya, uh, binutuhan. Dahil nga sa pangako niya na hindi naman na gawa. Dapat di na siya nagsalita, mga ka-guys. Kahit naman nga sinong mga presidenteng dumating pa, walang mangyayari sa Pilipinas pag ganito ang sitwasyon na puro pangako, puro pangako na nakapako, na puro salita na hindi naman nagawa. Oh, mga, mga sinasabi ng iba na pinapapunta dito ang mga Amerikano para mas magbantay sa China.
Yung mga ano dyan na nag-aangkin kang lupain ng Pilipinas. Ang pinakmasaklap nga dyan, nagbabantay ang mga sundalo natin. Katapos, tayo ang binabantayan ng China dyan sa Philippine Sea. Oh, isang kagaguhan ang mga ginagawa niyan. Mga China yan, parating na yan dito. Pilipinas napakalayo. Tapos aangkinin. Anak ng kagang talaga. Hindi pa bisa punta dyan sa Manila, bi. Para lahat na sa kanila. O hanggang Mindanao. Angkinin na nila. Para matabunan na sila sa kanilang hangarin na anong mga hinahangad nila sa ating bansa. Ang masaklap ang Pilipinas ngayon. Naghihirap ang mahirap, lalong humirap. Ang mayaman, lalong nagpakayaman. Sila lang ang nag-iisip sa sarili na nakapakanaan na maabot ang kanilang kagustuhan. Kaya ganyan ang sitwasyon sa Pilipinas. Walang tulungan. At uh, ang taong naghihirap, lalong pinapahirap. Ang mga mayaman, sila lang may kagustuhan na lalong magyaman.
Mababaw dyan?
Hmm, di kaya ngayon dyan. Di yan kaya dyan. Walang mababaw dyan, malalim. Ako yan nahirapan. Ito nga bike, magtiri kayo dyan. Tiri kayo dyan, lali kayo. Shout out. Shout out sa inyo. Hmm. Hello. Ganito na ang ano sa Malabon na ito. Ito na ang sitwasyon. Ilang oras lang yan nagsimula. Mga alas onse yata yun. Ganyan na. Dahil nga, napalagyan ng tubig, dagat, ilog, tapos wala pang mga kahoy, puro lang mga kabildingan, mga kabahayan. Kaya wala nang sinusurop ang tubig. Hindi na sinusurop ng mga puno, walang puno eh. Kaya, kunting ulan, sandalian lang, baha agad. Oh. Yan mga guys. Kaya ako naman, uh, pasalamat pa rin kasi ubos agad ng aking pandesal. Salamat sa lahat ng bumili. Shout out sa inyo dyan, mga naaabot ng aking vlog. Mm.
Ay, mga ka-guys, problema. Lahat na lang problema. Problema sa pera, problema sa populasyon, problema sa buong Pilipinas. Ito na mga ka-guys, ang inaabot ng kang makasariling gobyerno. Ang makasariling gobyerno mga ka-guys, yan ang sinasabi ko sa iyo. Sa akin nga mga ka-guys, kunting tindahan ko, napakalaki ang kinukuha, sampung libo, napakaliit lang naman ang aking kita, napakaliit lang naman ang aking tindahan, ganun pa ang ginawa mga guys, sampung libo. Nako, ang rinyo-rinyo yan. Wala mang kinikita. Ang kumikita lang, yung nag-uutang na hingi, na hindi na nakabayad. Shout out sa inyo mga taga-utang ng aking tindahan sa Bicol. Hmm. Kayo lang kumikita. Puro lang kayo maya-maya. Ah, abutin, abutin. Wala naman inaabot. Hanggang pagtirik ng uwak. Ayan na. Kung kailan pa magputi ang uwak. Lahat na kayo. Lahat ng mga nakaupo. Sabihin ko na, makasarili kayo. Makasarili kayo. Pag kayo nag-eleksyon, kala nyo, sino kayong santa na parang luhuran. Pag nanalo na kayo, lalo na, wala na kayong pakialam kung ano ang mga hangarin namin na ma ibibigay yung tulong, wala na yon. Lahat kayo pangako hanggang nakapako, mga nakaupo sa gobyerno. Yan, may ano naman, nakatulong naman ang iba. Oh. Pag sakaling kayo nangungumpanya, kamay ng kamay kahit madumi. Pagdating nyo sa loob ng sasakyan, panay hugas kayo ng alcohol. Shout out sa mga masipag na ito. Hello. Yan mga ka-guys. Sus Maria Joseph. Pagdating naman dito, baha na naman. Baha. Salamat sa mga nakakatulong sa akin. Salamat, salamat talaga sa mga nagsusuporta na nagbibili. Shout out sa inyo lahat na nagbibili. Salamat din sa mga reklamador. Puro na kayo reklamo. Sabihin niyo, dos pesos maliit, pero samantalang malaki. Oh, ganyan kayo mga bibili. Puro lang kayo comment na wala namang kahalagahan. Oh.
Magbili na lang kayo. Kung ayaw nyong bumili, huwag. Hindi ko kayo pipilitin. Basta ang sinasabi ko, so gustong bumili lang. Hindi ko pinipilit ang ayaw. Hmm. Lahat na tamaan. Mga nakaupo sa gobyerno, makasarili. Yan mga guys. Pag oras na eleksyon, nangangapa-ngapa kayo sa amin. Kung saan saan, pupuntahan nyo. Kahit napakadumi, lakad-lakad kayo para mabutuhan kayo sa pangungumpanya nyo. Oh, pag kayo nanalo, hindi na kayo magpakita sa amin. Pag kayo ay nag, ano na, nakaupo na sa pisto, sasabihin nyo, antayin nyo, nandyan sa loob, nakabodyguard, bodyguard pa kayo. Hindi kayo humarap sa amin. Nang kayo nagharap ng pinag, ano, kumpanyahan nyo, kahit sa nasulok, susulukin nyo. Ay, nako. Dapat ganun pa rin kayo, magharap kayong matino sa amin. Ayan ang hinahangad namin na malapit na mga eleksyonan. Ngayon dyan, sa mga maghahangad naman na kaban ng bayan, na gustong hangad na maangkin na naman sa mga ano namin, sa mga buwis na binibigay, mapapunta naman sa inyo. Oh, mga uh, gahangad na mag politiko, ganun kayo. Hmm. So mga ano naman, uto-uto na naman dyan ang mga botante, mapauto naman sa salita na matatamis na hindi man magagawa. Ayun na naman ang gagawin nyo, bubutuhan nyo. Kaplastikan, puro kaplastikan. Lahat ng mga politiko, puro kaplastikan lang yan. Wala akong paniwalaan dyan. Lahat. Oh, kung talaga may naghahangad man ng kabutihan, salamat. Yan, mga ka-guys. Basta mga ka-guys, paninindigan ko ang lahat ng mga sinabi ko. Yan, at pakisubscribe na rin po ang YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Pakishare na rin po. Nandito na po tayo sa aking lugar, ng aking inuuwian. Shout out sa mga inuuwian ko dito sa aking mga amo. Maraming salamat po sa umagang ito. Good morning to all of you. Ingat po kayo lagi. Thank you, God bless.